Ang bait ni Kuya. Ang galing niya mag-assist. Ang galing mag-assist ni Kuya. Thank you, Kuya. Ang galing mo mag-assist. So,
Madami pong insole sa baba, marami kayong makikita doon. May mga choices po.
thank you, Kuya, ha. Ayan, guys. Nakakuha na kami ng sapatos niya sa Parisian.
Ay, one two nine nine.
one three. Wait lang.
two thousand.
O, two thousand.
one thousand two hundred ninety-nine. Thank you po sa Advantage for Kids, one thousand. Ay, two thousand. Page po, seven hundred.
I mean, sila lang ng my day.
Pili muna siya ng bag. Bag naman after ng shoes niya.
Nag-chat, chat yung broken ka na naman. Yung nag-my day ako naiyak-iyak. Sabi, broken ka na naman. Hindi, nag-reply lang ako. Wala.
Wala pa siyang napipiling bag. Umupo na lang ako dito kasi napapagod na akong sumunod-sunod sa kanya. Naghahanap siya, guys. Nalilito siya kung anong bag ang gusto niya. So, habang naghanap siya, mag-video-video muna ako. Ayan. Ewan ko kung anong pipili niya. Nahirapan siyang mamili.
Nahirapan siyang mamili ng bag. Sana all nahihirapan mamili ng bag.
Hindi niya kinukwento na ano. Ano naman?
Ayun na naman siya. Ano ba talaga, iha Mia? Ano ba talagang bag ang pipiliin mo? Mini, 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 mini mo.
Halika dito sa ganito.
Halika daw. Tinuturo niya ako. Ako'y nahihilo na rin sa'yo, Kathleen. Saan ba yan? Doon din naman pala tayo, lul.
Ito mo, oh, ganda. Pwede ba yan, ma? Kasya ba ng sumakit na ganyan, ma?
Sila opening?
Ito yung napili niya.
Ano kasi, ang ano kasi ni ano, ni Regina daw no ano, alternate sila.
Oo. Eh, pa-alternate ang usapan.
Uy, mas. Oo, sige, sapatos mo.
Ayan, nakabili na siya. Doon ka na!
Saan tayo?
So, ayan guys, nakapili na siya.
Baba tayo?
Nakabili na, nakabili na siya ng shoes niya at saka ng bag niya.
Bababa tayo or labas?
one three yung shoes. Tapos, one two yung bag niya.
Ito mo sa baba.
Di ba? Swerteng bata. Ayun, nauna na. Porke may nabili na siya. Nauna na siya, guys. Hmm, di ba? Nauna na siya sa akin.